Three, two, one, go! Oh, wow! Isa nga sa mga pinakaabangan sa Pakwan Festival ng Bani ang mass slicing and mass eating ng kanilang malinamnam na watermelons. Ginagawa ito sa Central Business District ng bayan at ngayong taon, nasa one thousand two hundred kilograms na pakwan ang sabay-sabay na hiniwa at kinain ng humigit apat na daang mga residente at mga bisita.
Napansin niyo naman po kung gaano kasaya at higit sa lahat, gaano katamis ang selebrasyon ng Pakwan Festival dito sa bayan ng Bani.
Taon-taon na itong ginagawa dito sa Bani, hindi lamang para malantakan ang kanilang masarap na mga pakwan, kundi para ipakita ang pagkakaisa at pagsuporta sa sarili nilang produkto. Paraan na rin ito ng pasasalamat sa kanilang masaganang ani.
Dito sa bayan ng Bani, ang pinakaprodukto po namin talaga ay ang pakwan. Kaya ito ang sineselebrate namin dahil ito ang pinagmamalaki namin, ang pinakamatamis at iba't ibang klaseng pakwan. So, halos lahat ng mga Banians ay magsasaka, ang hanap buhay ang pagsasaka. Kaya naman halos lahat ng mga taga-Bani ay nagtatanim ng pakwan dahil dito kilala ang aming bayan.
Hindi lang iisang klase ng pakwan ang matatagpuan dito sa Bani, Pangasinan dahil maraming iba-ibang klase at variety ang kanilang pakwan. Merong Abi, Eclipse, ayan, meron din tayong Helen dito, di ba? Ang gaganda ng mga pangalan, merong Brilliant din doon. So maraming variety sila.
Ang awarding po natin alas nuwebe dyan po sa may M D C.
At matatagpuan din dito sa tabi ko ang kanilang pinakamalaking na na-produce ng bayang ito. O, ito, di ba? Napakalaki! fourteen point eight kilograms. So napakabigat, napakalaki. Napakaganda dito sa Bani. Talagang pinapangalagaan ang agrikultura at uh, napaka na-highlight ang creativity ng mga Banians. Bilang Watermelon Center of the North, ang kanilang watermelons hindi lamang panlalawigan kundi world class kung mangtakam.
Inaanyayahan po namin kayo lahat na makisaya at makihalubilo at halina tikman ang pinakamatamis na pakwan sa buong Pilipinas dito sa bayan ng Bani.